Tara na, tara na. Kuya! Ay, sabi ko sa'yo, kuya, wag na! Kuya, wag na!
Ilan to?
Kuya, sige na, kuya, wag na!
Putang ina nyo! Ano?
Tingnan mo.
Dalhin nyo sa malayo. Dalhin mo.
Ayun na yan. Oy! Gago ka! Tangina mo! You hitting the girl!
Sige na, kuya, uwi na lang kayo.
You're not... Tanginan tong hayop na to.
Hilahin mo yan!
Patayin ka niyan. Tamo.
Papatay ko na dadamay sa inyo.
Dalhin niya sa presinto.
Ayaw nga ng pulis din eh.
Oo. Niyan eh. Dinuro yung motor.
Tapos, pinapaiwalay. Sumasama naman uli yung babae.
잠깐만요. 한국 사람이세요? 한국 사람.
Magpaano kami, magpaano ka sa pulis. Kasi papatayin ka niyan.
Dinala na yung pulis.
Oo. Ate, nakainom yan eh, papatayin ka niyan.
Hilahin mo na yan doon.
Excuse me.
Sinasaktan dito Pilipino, minamahal, gago.
Oo. God damn it, ha?
Ako po sa'yo?
Korea, Korea.
Korea, Sinuntok na naman yung babae, sinuntok na naman.
Punch the girl. Punch, hitting the girl.
It's no good. No good. You speak, you speak. Yung kabayan. Korea, Korea, Korea. Saan sa'yo? Ay, sinasaktan yung babae?
Ano?
Oo.
Huwag ka na sumama dyan.